Nanguha kami ng sihi din sa tabing dagat at nanguha na rin pala kami ng mga bagay-bagay na pwede pang mapakinabangan na naanod din sa tabing dagat. At yun na nga for today's video ay nandini nga pala kami ngayon sa aking tambayan at balak nga pala namin manguha ng sihi dinilaang sa baba ng aking tambayan para baga malapit at meron din naman dito noon. So bali ito na nga pala yung itsura ng tambayan ko, kukunti pa nga lang pala yung mga tanim kong gulay dyan at balak ko nga ay dagdagan pa. Natutuwa kasi ako sa paligid ng bahay namin kaya na may gusto ko ay may gulay din ako maitatanim din sa aking kubo. Malaking tulong nga pala talaga sa akin itong ginawa naming kubo kasi nga hindi na ako nahihirapan sa pagluluto. Kasi nga ngayon ay talagang hindi ako makatagal sa dagat at sobrang init. At saka yung dati kong tambayan ay wala na at gawa ng nasira na nga ng alon. At saka lagi ding high tide kaya naman hindi na nga ako makapagluto doon. At kung tatanungin nyo naman ay bakit hindi ako magluto ay sa bahay, ay pakialam nyo baga gusto ko nga dito ay. Di medyo pangit kasi sa bahay kasi nga kapag nagbibideo ako doon ay medyo madilim. At saka request din naman niya ng mga viewers na sa tabing dagat do ako magluto. Kaya naman nakaraan nga ay doon lagi ako nagluluto. At saka enjoy din naman talaga ako kapag ako'y nagluluto ay sa tabing dagat at gawa ng presko. Kaso nga lang ang panahon ngayon ay talaga namang yanong init. At habang abala nga kami ni Johan sa pangunguha ng sihi ay si Yasi naman ay nakapetiks lang din sa may duyan ay oh. Hayahay at naka-music pa. Kaya nga lang ay wala nang katahanan yung tugtog at hindi makatapos ng isa at gawa nang wala nang ginawa kundi magpalit na magpalit ng tugtog. May nakita nga rin pala ako ditong bangkalan at kinuha ko na masarap yan ihawin. Marami nga pala makukuhan sihi dito at gawa nang wala naman nag-uulam yan dito. Kaya nga lang ay maliliit pa. Kaya naman naisipan nga namin na sa tabing dagat na lang kami manguha at si Yasi nga lang pala ang kasama ko. Si Yasi naman talaga ay masipag yan sumama sa akin kapag ako ay nagbablog. Masipag din yan mag-video kaya lang talaga inatakpan yung camera ng kamay. Hindi niya kasi mahawakan na maayos yung cellphone na natatahuban nga ng daliri niya yung camera. At kasama nga rin pala namin yung tatlong maliligalig na aso. Ayan, kagulong-kagulo na naman sila din sa may putikan na iyo para laging bano. Tapos nakakita nga rin pala ako dito ng kawayan at bago pa siya kaya na may kukunin ko nga. Isasangyat ko nga lang pala muna yan din sa puno ng pipisik at gawa ng hindi ko pa yan madadala sa bahay at yanong init, nakakatamad magbuhat niyan. Buti kung napakalapit lang ng bahay din eh. Medyo mabigat din kasi at gawa ng babad nga yan sa tubig. Kapag nga kami nakakita ng mga kawayan o di kaya naman ikahoy na gusto namin kunin at ayaw pa naming dalhin ay sinasangyat muna namin sa puno. At kapag nakasangyat nga yan sa puno ay matik na may may-ari niyan at hindi na nga yan papakialaman pa. Pero kapag binalikan mo ngay wala na ay talagang wala tayong magagawa sa gayon at ganun talaga ang buhay. Kuwas at iniwan mo ay. Dini nga pala sa lugar namin kapag ganito ang habagat ay marami napapadpad na mga kawayan o di kaya naman mga kahoy na pwede pa naming magamit. At kahit nga wala kaming paggagamitan ay talagang kinukuha namin. In case na may paggagamitan kami ay di hindi na nga kami bibili pa. At kahit nga yung mga kawayan na ginamit sa bahay namin ay karamihan doon ay napulot lang at hindi yun binili. Tapos may nakita nga rin pala ko ditong galon at pinulot ko na nga rin pala. At sakto at gawa nang naghahanap nga ako ng pagtataniman. Nga pala kapag na rin ang habagat ay may napapadpad talaga ng mga plastic dito sa dalampasigan. Kahit naman siguro sa ang dalampasigan ay talagang gayon. Lalo na kapag malakas lagi ang alon. At ako nga'y tuwan-tuwa pa kapag gayan.
Nung mga bata pa kasi kami, ay lagi kami nangunguha ng mga plastic at binibenta namin yan. Tapos may nakita nga rin pala ko ditong tsinelas at nagandahan nga ako at gusto kong isukat kasi 38 yung size, ka-size ko. Sakto lang sa akin, sayang nga isa laang. Hindi pa nasama yung isa. Nga pala ako hindi nagpapaawa ha, ganito lang talaga kami dito sa probinsya. Kumbaga ganito lang ang nakalakihan ko. Kami baga ay masisinop laang sa mga bagay na pwede pang pakinabangan. Pero yun na nga at mabalik tayo at ang laman nga pala ng timba namin ay puro talisay at akaunti lang ang suso. Ay ginanahan si Yasi sa pangunguha ng talisay. Nagustuhan niya ang lasa nung nagbukas ako ng isa. Marami nga palang sihi dito sa napuntahan namin at nakakatuwa kasi malalaki sila. Ang mga sihi nga pala hindi naman nalaki ng sobra yan. Ganyan lang ang pinakamalaki nila. Ang ganyan nga palang klase ng suso din sa amin ay talagang hindi pinapansin niyaan. Wala akong nakikitang nangunguha niyan dito. Maliliit lang kasi ang laman tapos kailangan mo pang sungkitin. Ayan ang haso lang kapag yan ang aulamin. Pero dahil nga kinakain naman talaga yan ay papanguhain natin at i-share ko sa inyo. At napaka-cute nga naman talaga ng tagapulot ko ay oh. Sana all na lang talaga bunso. Matapos nga namin manguha ng sihi ay nanguha naman kami ng talisay at request nga yan ni Yasi ay talaga nagustuhan niya yung lasa. Inaakit ko na nga pala siyang umuwi kaso ngay parang ayaw pa niyang umuwi. At sabi niya dapat daw nagdala na kami ng pagkain at dito daw kami kakain. Dito na rin daw sana kami nagluto. O di ba marunong pa sa akin. Nandito na nga pala kami sa kubo at magluluto na nga pala kami at si Abong ay nalulumbay na naman ay o. Yan ang ganda ng pwesto doon sa may kawayan. Yan ang ganda ng upo. Kukunti nga lang pala yung mga nakuha namin at kukunti lang naman talaga ang kinuha ko gawa ng ako lang din naman nakakain nito. 2:00 na nga pala ngayon ng hapon at mainit nga din sa kubo kapag gana rin ang oras. Pero okay lang at malinaw naman sa camera kapag ganito. At saka din nila ang naman sa mismong pinaglulutuan ko ang mainit. Sasabawan ko na nga lang pala ito at lalagyan ko ng kalamansi. Tamang-tama yun dito kasi nga manamis-namis ang lasa nito. Tapos lalagyan ko na nga rin pala ng dahon ng sibuyas. Gustong gusto ko nga pala ang pagtatanim ng sibuyas kahit nung ako'y nasa boarding house pa, nung ako'y nagtatrabaho sa Laguna, ay may tanim akong gayaan. Kasi nga mahilig ako maglagay niyan sa sausawan, yung dahon niyan. Masarap yan sa toyo kalamansi tapos alagyan mo ng kamatis at alagyan mo ng sili, naku swabe. At saka kapag nauubusan kami ng sibuyas, ay di yan ang pinagigisa namin kahit dahon lang. At saka ang kagandahan kasi diyan, kahit sa maliit na bottle mo lang siya itanim, ay talagang lumalago yung dahon niya. At saka maganda kasi kapag bagong pitas mo talaga siya magagamit sa pagluluto or sa sausawan. Nga pala marami nagre-request na mag-shoutout daw ako. Okay sige, ang first 5 na magko-comment sa video na ito ang isa-shoutout ko next video. Nga pala ang ganap lagi natin ngayon sa vlog ay puro na laang sa lalauhan o di kaya naman ay sa ilog kasi nga habagat pa. Tapos sa mga palaisdaan naman na hindi pa tayo makapangdilihensya ng pangulam kasi nga wala pang mga nag-harvest ngayon. Nakakamiss namang hibasan kapag panahon ng kalmahin kasi kapag ganitong habagat wala ka namang halos makuha sa dagat. At saka hindi rin kasi napapanahon yung ibang seafoods. Pero alam niyo ang gusto ko talagang huntingin kapag kalmahin na at napapanahon na sila ay yung balaw at gawa ng hindi man lang ako nakahuli noong nakaraan. Yan ang sarap pa naman sana noon gisahin sa kamatis kaso nga lang iakonti lagi ang nahuhuli ko. Nga pala itong sihi ay kailangan sungkitin mo para makain mo at hindi nga tulad yan na ibang suso na pwede mong tanggalan ng puwitan para madaling makuha yung laman o di kaya naman ay lumalabas ang laman kapag nalalaga. Pero ang kagandahan nga dito ay pwede mo na agad siyang lutuin pagkakuha mo. Hindi nga tulad ng ibang suso na kailangan mo pang tabagin. So yun na nga guys, kain po tayo. At yun lang, bye bye!